Zumba ladies.
So biglang nagdatingan yung Duterte Riders mga kababayan, no?
Maraming salamat sa inyong mga talent at sa inyong lakas ng loob at sa inyong magagandang performance.
Ito.
Kunin ko muna mamang microphone at nagmo-multitasking kami. At muli palakpakan natin ang mga magagaling, magaganda at talented na Zumba Ladies ng Quezon City. Ayan. At siyempre, ang Duterte Riders for Peace and Freedom. Ayan. Mga kababayan, dadami pa yan. September 21, wala kayong ibang pupuntahan. 7 a.m. to 8 a.m. ang assembly time. EDSA, dito, we will occupy EDSA. Ayun, pakinggan natin ang magandang mensahe ng isa sa ating haligi kung bakit lumalakas ang panawagang Marcos Resign, City Councilor sa Quezon City at nagiging tatay sa serbisyo publiko. Malakas ang loob, matatag ang paninindigan sa kabutihan ng mamamayan. Kaya siya ang kinikilalang Marcos Resign Coordinator sa buong Metro Manila, Tatay Rani Councilor Rani Ludovica.
Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Napakadami pong naghihirap. 120 million ang Pilipino. Pero ang nakakalungkot po, iilan lang ang nagpapahirap sa bayan natin ito. Hindi ko na rin po siguro isa-isahin pa kung ano ang dahilan kung bakit naghihirap ang mamamayang Pilipino. Ang mahihirap, lalong naghihirap. Yung mayayaman, naging congressman pa, naging contractor pa, lalong naging mayaman. Marami po ang hirap na hirap na, pero kukunti lang ang tumatayo, kumukukunti lang ang tumitindi. Huwag po kayong matakot dahil ang ipinaglalaban po natin ngayon, ito po ang kinabukasan ng bayan po natin. Alam ko, lahat po tayo damdam o nararamdaman po natin ang paghihirap po ng bayan at ng pamilya natin. Bakit ba tayo ginaganito ng mga walang hiyang politiko at lalong-lalo na ang presidente natin?
Kasi po, karamihan sa atin, tayo rin po ang may kasalanan po nito. Sa kakapiranggot o barya-baryang ibinibigay sa atin, ipinagpapalit natin ang paghihirap at kinabukasan at ang yaman ng ating bansa. Isa-isahin ko po kung bakit tumitindig po ako ngayon dito, alang-alang sa bayan natin at alang-alang sa mga kababayan ko. Ngayon, nakatutok tayo sa flood control program o anomalya o korupsyon. Ngayon pa lang po, kukunti pa lang, hindi pa 1/4 ang naka-account po sa nakawan ng mga ilang walang hiyang kaalyado ng ating presidente at napakawalang hiyang Speaker of the House, Martin Romualdez. Alam niyo po, baka nakakalimutan niyo, ang Maharlika Fund. Ang Maharlika Fund po natin, 500 billion po ang kinuha sa iba't ibang sangay ng gobyerno. At ito po, ngayon, baka nakalimutan nyo, magto 2 years na. Nabalitaan nyo na ba kung ano ang nangyari sa 500 billion na yan? Wala! Ito pa po ang isa. Tayo po, hindi nyo po ba alam na dito sa administrasyon ng adik na Marcos na ito, nagbenta tayo ng 25 toneladang ginto na ito po ay reserve natin pag nagkaroon ng krisis, meron pong magpapautang sa atin dahil minamandato po ng World Council of Gold na meron tayong reserve gold po rito. Ni-report pa ho nila, ipinaalam ba sa bayan kung ano at saan napunta ang pinagbentahan ng 25 na toneladang ginto? Wala! Sanay na sanay na sa pagnanakaw sa bansa natin ang administrasyong ito. Ang tanong ko po, Mamang Pulis, MMDA, security, at yung mga dumadaan na nakakotse rito sa atin, bakit hindi tayo kumikibo?
Hindi nyo ba damdam o nararamdaman ang kawalanghiyaan ng gobyernong ito? O natatakot kayo? Bayan ko, kababayan ko, kaya tayo winawalang hiya ng ating administrasyong ito dahil wala kayong pakialam. Alam niyo ba, sa 120 milyong Pilipino, may utang na ho agad ang bawat isa sa atin dito kahit ito'y sanggol pa lang, bagong panganak, may utang na agad na 153,000 ang utang ng bawat isa sa atin. E putang inang yan, meron ba tayong napakinabangan? Wala! Kaya kumakapal ang mukha ng pamilyang Marcos, Romualdez at Araneta kasi hindi kayo kumikibo, hinahayaan nyo, nilalapastangan tayo, ginagahasa ang ating kaban ng bayan.
Tama!
Kami po na nandito ngayon, sana magbigay o magbukas sa kaisipan po ninyo bilang isang Pilipino, bilang isang kapwa tao, tumindig po tayo sana tama.
Yes!
Mga pulis, mahal namin kayo. Alam ko, may sinumpaan din po kayo sa inyong tungkulin. Pero kasama sa sinumpaan ninyong tungkulin ay yung maging tapat po kayo sa taong bayan at sa bansang ito.
Tama!
Hindi niyo pa ho ba talaga alam na adik ang ating presidente?
Alam na, alam na.
Sa mga kilos at desisyon po niya, may paninindigan ba? Nasa tamang pag-iisip ba? Ano na ho kaya ang kinabukasan ng bayan natin ito pagka nanatili ho kayong nagtutulog-tulugan? Bayan ko, kababayan ko, huwag niyo namang hintayin na talagang lugmok na lugmok na ang bayang ito bago kayo kumilos. Kami po mga tao na nasa harapan po ninyo, isang kahig, isang tuka.
Pero naninindigan dahil gusto namin matapos na ang paghihirap ng bayan.
Tapusin nyo!
Kinakabahan na po sila.
May kabag na!
Halos hindi na makatulog. Pulburon pa more! Pulburon pa more!
Pulburon!
Kayo po ba, kayong mga kapulisan, tayong taong gobyerno, di ba dire